May kumakain mga guys, isang binatang gwapo. Ah, uh, makikilala kayo guys na kung naghahanap ng model, pwede to. Magandang katawan niya, gwapo. Model, pwedeng artistahin mga guys. Ayan. Kung sino sa inyo na makakita ng video na to, i-P M lang ako mga guys, o kontakin to. Ang mama na to na gwapo, mata-, matipuno ang katawan. Ah, pagkakaalam ko, naggi-gym to eh. Naggi-gym tong mama na to eh. Gwapo. Ay, may height. Oh, kumakain dito. Oh. Yan. Pwede siyang pang model. Model ata artistahin. Ayan. Ayan. Kumakain siya dito. Oh. Guys, yung sino makakita nito, pwede nyo itong kunin na maging model kung anong, anong produk-, produktong pwedeng i-, i-, i-endorse niya. Model at artistahin siya. Yan guys, kumakain oh. Gwapo pa siya kay Daniel Padilla guys. O magkasing gwapo lang sila. Ayan, yan. Pagkakaalam ko nitong bata na to guys, eh, naggi-gym to eh. Kaya ganyan ang kanyang katawan. Mm-hmm. Ayan, dinagdagan pa ng pagkain mga guys. Oh. Mukhang mahina kumain mga guys. Ayun. Bumanat pa siya nung chicharong bulaklak. Kung pwedeng kunin nyo ito guys ng model. Ayan oh. Mayroon oh. Ayan. Crispy isaw ng baboy. Nilagyan pa. Kung sinong makakita nito, oh, talent manager, oh, pwede to.
Ayan. Malakas kumain mga guys. Pwede siya sa mukbang oh. Hmm. Ay grabe pakainin pala. Matagal siya kumain mga guys oh. Maraming gwapong malakas kumain mga guys. Ayan oh. Ano. Hmm. Kung ako guys nito, kung mayroon lang akong kuhan eh, kukunin ko to, maging model ng produkto ko. Kung anong kuhan. Pwedeng pwede to sa model mga guys. Sa mukbang mabagal naman siya mga guys. Baka sa modeling. At uh, sino makita nito? Mga mo, mga talent manager. <coughs> Ayan. Pagkakaalam ko nito ay nineteen years old pa lang to mga guys. Magta twenty. Ah, baba mo na. Ibaba mo na. Ayan, patapos na siya guys.